So ayun nga guys, napakaganda na rito sa Tabaco City. Ayan po, nasa seawall po yan ng Tabaco na talaga namang dinadagsa ng maraming tao dahil bukod sa napakagandang view ay marami na nagtitinda rito at iba't ibang nagtitinda at iba't ibang putahe ang matitikman nyo dito. Ayan. So ayun nga guys, ako dito ay bumili dito ng mga tusok-tusok kay ate kasi ayan, mahilig tayo sa mga tusok-tusok. At eto na nga guys, finally, natusok na. O, di ba? Talagang napakasarap pag mga natusok na. O, di ba? Kaya yung mga hindi pa nakakatikim kung gaano kasarap ang tusok-tusok, ay nako, pumunta lang kayo dito sa seawall ng Tabaco at sigurado malalasahan nyo kung gaano kasarap ang mga natusok. O, di ba? Ayan guys, at nagpatusok-tusok ako dyan ng fishball at saka kikiam dahil sa ating hapunan, o, di ba? Ganyan lang, ayos na. At medyo nga lang madilim ang langit at nagbabadyang umulan, o, di ba? At syempre, eto yung pier ng Tabaco City. Ayan yung mga papuntang San Miguel, papuntang mga isla, ayan, dyan. At nakikita ko yung ano, parang ito yung barko ng US. Di ko lang alam at di ako sure, pero sabi nga ng kasama ko na si Ding Manlangit, eh, parang hindi daw kasi Philip flag, ang flag niya ay nasa Philippines. At eto nga guys, oh, kita mo naman, kinakayang-kaya yung, hindi ko alam kung anghang o sobrang init pa. Kasi bago-bago pa lang yan na ano. Ayan. At nakikita nyo naman guys, sinimplihan kong videoan. Hindi niya naman alam na binibidyohan ko siya. Akala niya ako yung binibidyo. <laughs> Ayan. Wala siyang alam diyan. Kaya hindi ko alam kung mainit ba o maanghang yung kinakain niya. Kaya eto nga guys, talagang binidyohan ko siya kung talagang maanghang ba o mainit yung kinakain niya. Kasi bagong luto pa lang yan guys. Kaya tiningnan ko at yun nga guys, parang sa anghang lang. O, di ba? At eto na nga guys, makikita nyo rito iba't ibang mga vendors na makikita nyo at iba't ibang mga putahe at mga luto ang mga nandito at pwedeng pwede po kayong pumasyal dito sa seawall ng Tabaco at talaga namang dinadagsa ito lalo na sa gabi. O, di ba? Kasi napakaganda na at solar ang ilaw na nasa gilid at napakaliwanag naman talaga at napakagandang pasyalan. Kaya guys, ano pang inaantay nyo? At kami nga, habang ako ay pauwi na sana dyan, ay talagang Binaybay ko tong ano para kako makauwi na at dahil natapos na kami mag-snack. At eto nga guys, nung papauwi na ako, ayan, parang may nakita ako rito na talaga namang masarap na parisan. Para kako may parisan din dito. Ayan, at nakita ko na talagang napakaganda at napakaayos ng lugar. Ayon. Ayan, at lumapit nga ako dahil tinawag ako ni Idol. Ayan, nakilala ako ni Idol at isa pala ito sa aking mga followers. At maraming maraming salamat, Idol, sa parating pagsuporta po sa Bicolanong Biyahero Vlogs. At eto nga guys, napakarami ritong mga nagtitinda. Ayan guys, sa mga nagtitinda rito na iba't ibang klase ng putahe para naman malaman nyo kung gaano kasarap. Abay, pasyalan nyo po dito. Dito lang yan sa seawall ng Tabaco City. Ayan, sa seawall yan ng Tabaco City guys. At talaga namang matatakam ka sa makikita nyo at matatakam ka sa sarap ng kanilang mga luto. Iba't ibang klaseng luto ang makikita nyo rito guys. At eto nga, nakikita nyo guys ang ating mga ano, nakikita nyo yung ating mga pagbibideo dyan ni Ding Manlangit. Ayan, nakita niya yung aking ano, nakita ko ng followers ko dyan at talagang tinawag niya ako. Pero yun nga lang talaga, wala pa silang mga dala-dalang mga ano, wala pa silang mga dala-dalang mga mesa. Ayan, inaantay pa niya yung mga mesa. At ayan nga guys, yung katabi ni ate, ni Kuya Jan, yan, beef pares, papaitan, ayan, bread chicken, ayan, bahala na kayo kung alin dyan ang gusto nyong kainin. Ay, nag-aayos pa lang sila dahil medyo maaga pa nga naman at napaaga naman ako. At eto sila ate, ayan, try nyo dito guys na bumili.